Nagsisimula ang kwento sa isang dalagang nagngangalang Melphiera na tahimik na kumakain ng kanyang sandwich sa isang payapang parke. Lumapit ang isang matandang ginoo mula sa kanyang karwahe at tinanong siya kung maaari ba siyang makatikim. Masaya siyang tumango at ipinakita ang isang kahon ng picnic na puno ng masasarap na pagkain, kaya't naupo ang matanda at kumain ng sandwich. Pagkakagat niya ng unang subo, kumislap ang kanyang mga mata sa tuwa at pinuri niya ang masarap na karne, sabay tanong kung anong hayop ito galing. Kalma niyang ibinunyag na ito ay mula sa isang madilim na halimaw na tinatawag na buckhorn at agad namang isinuka ng matanda ang kinain dahil sa pagkasuklam. Nag-isip siya kung paano nakakakain ng isang marikit na dalaga ng ganoong makamandag na nilalang, ngunit bigla niyang naalala ang isang tao. Habang masusi siyang nakatingin, natuwa si Melphiera dahil nagustuhan ng matanda ang kanyang sandwich. Para sa kanya, maaaring gawing masarap na pagkain ang kahit anong halimaw basta tama ang paraan ng paghahanda, pero walang gustong magbigay ng pagkakataon sa kanyang luto. Habang nangangarap si Melphiera na makahanap ng taong makakaunawa sa kanya, isang nakahud na manlalakbay ang nagmuni-muni sa isang payapang parang. Maya-maya, sa parke, dumalo ang ilang marangyang maharlika sa isang sosyal na piging. Naroon din si Lady Melphiera at kumagat siya ng pagkain habang pinupuri ang husay ng mga kusinero ng hari. Nang lumingon siya upang kumuha pa ng pagkain, tinawag siya ng kanyang alalay na si Talbot. Tinanong siya ni Talbot kung bakit siya nag-aaksaya ng oras at bahagyang nailang si Melphiera. Naalala niya na dumalo siya sa autumn banquet ng kaharian ng Langhidaes upang makahanap ng mapapangasawa bilang anak ng Conde Marchalrayd. Ngunit nababagot siya dahil wala naman talaga siyang nagugustuhan sa kasayahan. Naalala niya ang babala ng kanyang madrasta na si Celia na kung hindi siya makakahanap ng lalaki, ipapadala siya sa isang convent school. Maging ang kanyang ama ay magalang na nakiusap na mag-asawa siya ng kahit sinong may mabuting asal, kaya't ramdam niya ang matinding pressure. Ngunit iniiwasan siya ng lahat na para bang may salot siya, kaya't nawalan siya ng gana at nagpasya na umalis. Naglakad siya palabas ng piging at napadpad sa hanay ng mga pangkaraniwang kabalyero, iniisip na baka doon siya makahanap ng mabuting lalaki. Bigla na lang nagsigawan ang mga tao sa takot nang lumitaw ang isang halimaw. Nag-alisan kaagad ang mga batang maharlika, ngunit napansin ni Melphiera ang isang matandang mag-asawa na nadapa. Dali-dali siyang tumakbo upang alalayan sila at sinabi ng matanda na hindi siya makakalakad nang walang kanyang tungkod. Ngunit nanlumo ang mukha ng ginang sa takot nang makita ang halimaw na nasa likuran na ni Melphiera. Nagulat si Melphiera na may buckhorn sa isang mataong lugar, kaya't mabilis siyang tumakbo palayo upang ilayo ito mula sa mag-asawa. Habang itinaas ng halimaw ang paa nito upang yurakan siya, naisip ni Melphiera na tapos na ang lahat. Ngunit biglang may isang eskrimador na dumating at tinaga ang ulo ng halimaw. Namangha siyang napatitig habang bumababa ang binata at isinuksok muli ang kanyang espada. Ang eskrimador na si Duke Galbraith ay nakatingin kay Melphiera habang pabulong na pinag-uusapan ng mga tao ang nakakagulat niyang lakas. Hindi makapaniwala si Melphiera, naalala niya ang bansag sa kanya bilang Blood Mad Duke.
Tinanong siya ni Galbraith kung natatakot ba siya sa kanya. Sandali siyang nag-isip. Alam niyang mahilig ang Duke na patayin ang mga halimaw para lamang sa libangan. Ngunit sa kabila nito, nahuhumaling siya sa gwapo niyang mukha at agad na tumayo upang magpasalamat. Nagulat si Galbraith sa kanyang kalmadong asal at tinanong kung nasugatan ba siya. Sabi ni Melphiera ay ayos lang siya, pero napansin niya ang dugo sa pisngi ng Duke. Nahihiya siyang sinabi na dapat niyang hugasan ang kanyang muka at naguluhan si Galbraith. Ipinaliwanag niya na mukhang may impeksyon ang halimaw at maaari itong magdulot ng matinding sakit kung sakaling malunok ang dugo. Nalungkot si Melphiera na masasayang lamang ang lahat ng karne ng halimaw dahil sa lason, pero naisip niyang baka kaya niya itong linisin. Ngunit nakalimutan niya ang kanyang mga pangarap at nakatuon ang atensyon kay Galbraith, nag-aalala na baka pumasok sa kanyang dugo ang lason mula sa balat. Namangha si Galbraith sa malalim niyang kaalaman tungkol sa mga halimaw at napagtanto ni Melphiera na masyado na siyang nakapagsalita. Agad siyang humingi ng paumanhin sa pag-aaksaya ng oras nito. Ngunit iniabot ni Galbraith sa kanya ang isang bote ng banal na tubig. Sinabi niyang poprotektahan siya ng tubig mula sa anumang lason at nag-aatubili itong tinanggap ni Melphiera. Nakita ni Galbraith ang dugo sa kanyang kasuotan, kaya't hinawakan niya ang kamay ni Melphiera at inalalayan siyang magpalit. Tumanggi ito, sinabing huhugasan na lang niya ang kanyang mga damit. Tinanong siya ng Duke kung ayos lang ba sa kanya na may maruming dugo ng halimaw sa kasuotan. Ipinaliwanag ni Melphiera na madalas siyang magkatay ng mga halimaw, kaya't hindi na iyon mahalaga sa kanya. Namangha si Galbraith kung gaano siya kasanay sa pakikitungo sa mga mapanganib na nilalang, kaya tinanong niya ang kanyang pangalan. Sa wakas, ipinakilala ni Melphiera ang sarili at taos-pusong nagpasalamat sa kanyang tulong. Natawa si Galbraith nang mapagtanto niyang siya pala ang alamat na kilala bilang Gluttonous Lady, ang babaeng may kakaibang pagkahilig sa karne ng halimaw. Sa mundo ni Melphiera, maraming kakaibang hayop at mutadong halaman na tinatawag na mga halimaw. Kadalasan, ang karne ng halimaw ay mapanganib at nagdudulot ng matinding pagkalason sa sino mang kumakain nito, kaya't karaniwang nasasayang lamang ang mga pinapatay na halimaw. Ngunit sa espesyal na paraan ng pagluluto ni Melphiera, nagagawa niyang ligtas itong kainin ng mga ordinaryong tao. Ikinuwento niya kay Galbraith na mas interesado siya sa lasa ng mga halimaw kaysa sa kanilang mahiwagang katangian. Nagulat si Galbraith na kaya niyang kainin ang mga lason at mahiwagang nilalang, ngunit dumampi ang dila ni Melphiera sa kanyang labi at sinabing palagi siyang gumagawa ng mga bagong paraan upang ligtas na makain ang mga ito. Lalong namangha si Galbraith sa kanyang kasabikan, habang iniisip naman ni Melphiera na baka nasira na niya ang tsansa niya dahil sa pagiging kakaiba. Sinubukan niyang ngumiti sa Duke, ngunit umiwas ito ng tingin, tila nahihiya. Tinanong siya ni Melphiera kung may nagawa ba siyang mali, ngunit lalo lang namula ang Duke, kaya inakala niyang natatakot na ito sa kanya. Itinanong niya kung hindi ba siya maginhawa dahil sa dugo.
Ngunit ipinaliwanag ni Galbraith na ayos lang siya. Bigla nitong hinawakan ang kanyang kamay at hinila siya palayo, dahilan para magtaka si Melphiera kung bakit hindi ito nadidiri sa kanyang kakaibang panlasa. Habang pinagmamasdan niya si Galbraith na humahawak sa kanyang kamay, huminto ito at tinanong siya kung masarap ba. Nalito si Melphiera, kaya nilinaw nito kung masarap ba ang karne ng buckhorn dahil marahil ay natikman na niya iyon. Nagulat si Melphiera ngunit tumango at sandaling nag-isip. Naisip niyang baka mandiri si Galbraith sa kanyang sagot, ngunit tapat niyang sinabi na ang karne ng buckhorn ay lasang baka. Ipinaliwanag niyang kailangan munang palambutin ang karne bago ito iihaw o gawing nilaga. Namangha si Galbraith at tinanong kung ligtas bang kainin ang karne ng buckhorn kung hindi naman nahawa ang halimaw. Nagulat siya sa seryosong tanong nito at naalala kung paano siya noon laging tinutuya ng iba dahil sa paghahambing niya ng pangit na karne ng halimaw sa masarap na baka. Ngunit nang mapagtanto niyang tunay na interesado si Galbraith sa karne ng halimaw, napuno siya ng tuwa dahil may nakatagpo siyang taong nakakaunawa sa kanya. Ipinahayag niya na bago kainin ang anumang halimaw, kailangan munang alisin ang mahika mula sa kanyang laman. Tinanong ni Galbraith ang pamamaraan at ipinaliwanag ni Melphiera na madaling maaalis ang enerhiyang mahika mula sa dugo ng halimaw gamit ang mga espesyal na kasangkapan. Naging seryoso si Galbraith at may pag-aalinlangan ngunit hiniling na malasahan ang susunod na niluluto niyang karne ng halimaw habang mahigpit na hawak ang kanyang mga kamay. Napaisip si Melphiera kung nananaginip ba siya. Huminga siya ng malalim at tinanong kung sensitibo ba ang kanyang sikmura. Ngunit ngumiti si Galbraith at sinabing ayos lang. Nag-isip si Galbraith kung bakit siya nagtatanong, kaya ipinaliwanag ni Melphiera na ang mga nahawaang halimaw ay may malalakas na lason na kayang tiisin lamang ng matitibay na sikmura. Tinanong siya ni Galbraith tungkol sa mga hindi nahawa at sinabi ni Melphiera na ang kanilang karne ay tulad ng baka, kaya maaaring iproseso ng normal. Na-excite si Galbraith na matikman ang kakaibang lutuin mula sa halimaw at napangiti siya kay Melphiera na agad namang nabulag sa kanyang karisma. Naramdaman ni Melphiera ang tuwa dahil nakatagpo siya ng kapwa mahilig sa pagkain at dinala siya ni Galbraith sa kanyang kampo para makapagpalit ng damit. Habang papasok sila sa tolda, lumapit ang alila nitong si Chaos. Ipinakilala siya ni Galbraith kay Chaos at inutusan itong kumuha ng malinis na kasuotan para kay Melphiera. Yumuko si Chaos at umalis upang sundin ang utos habang pumasok naman si Melphiera sa loob ng tolda. Nagbuhos si Galbraith ng tubig sa batya at sinabi sa kanya na maghugas muna habang dinadala ni Chaos ang mga damit. Tumanggi si Melphiera na abalahin pa siya, ngunit iginigiit ni Galbraith na tanggapin niya ang kabutihan. Sinabi pa ni Melphiera na kaunti lamang ang dugong nasa kanyang katawan, ngunit bigla namang nagsimulang magbihis si Galbraith nang walang kaabog-abog sa harap niya. Namula si Melphiera at tinakpan ang kanyang mga mata habang naaalala kung paano siya dati palihim na tumitingin sa mga kabalyerong walang damit pang itaas mula sa bintana ng kanyang silid. Gayunman, hindi niya mapigilang silipin si Galbraith at hindi napigilang purihin ang kanyang matipunong katawan. Nagulat si Galbraith, ngunit inamin na palagi siyang nagsasanay at napunta ang isip ni Melphiera sa mga imahinasyon tungkol sa kanyang kagandahang katawan habang nasa aksyon. Nang tuluyang kumalma mula sa kanyang maruruming iniisip, lumapit siya sa batya at nagsimulang maghugas kasama si Galbraith. Tinanong niya kung maaari ba siyang matutong pumatay ng halimaw at sagot ni Galbraith na hindi naman yun ganoon kahirap. Subalit, inisip nitong masyado siyang mahina para buhatin ang isang espada at sinabi na siya na lamang ang gagawa ng mabibigat na gawain. Namangha si Melphiera sa kabalyerismo ni Galbraith at namula ito habang gumagawa ng palusot. Agad niyang binago ang usapan at tinanong si Melphiera kung may nais ba itong partikular na halimaw na ipahuli para sa karne. Na-excite si Melphiera sa ideya at naisip niyang napakaraming kakaibang halimaw ang maaari nilang makuha mula sa kagubatan. Nasabik siyang tikman ang mga bagong karne at napangiti si Galbraith sa kanyang sigasig bago pinunasan ang kanyang mukha. Bilang ganti, pinunasan din ni Melphiera ang mukha ni Galbraith at napatingin ng matagal sa kanyang maamong mukha. Ngunit biglang naputol ang kanilang malambing na sandali nang dumating si Chaos at nagtanong sa kanyang Panginoon kung bakit ito nakahubad sa harap ng isang dalaga. Nagbigay si Galbraith ng mahina at alanganing palusot na hindi naman siya tuluyang hubot-hubad. Ngunit pinaalala ni Chaos na hindi pa rin naaangkop na magpakita ng ganoon sa harap ng isang dalagang walang asawa. Matapos ang kanyang mariing paalala, iniabot niya kay Melphiera ang isang magandang bagong damit at pinuri naman ito ng dalaga. Sinabi ni Galbraith na ang damit ay hiniram mula sa Maharlika at nagsimula siyang mahumaling sa Duke matapos mapansin ang higanting ulo ng halimaw na nasa kaniyang mga bisig. Nang makita siya, nagulat ang ibang mga lalaki na may isang babaeng naaakit sa isang taong may mabangis na anyo. Naisip ni Chaos na sinuwerte si Galbraith sa usaping pag-ibig at umalis sila upang ihatid si Melphiera sa kaniyang karwahe. Muli siyang nagpasalamat sa Duke at sa kanyang butler para sa lahat ng tulong. Dahil iniisip na baka hindi na sila muling magkita, sinabi ni Galbraith na magdadala siya ng mas marami pang uri ng alak sa susunod na pagbisita. Masaya namang tinanggap ni Melphiera ang kaniyang paanyaya at sinabing maaari siyang bumisita anumang oras. Bago magpaalam, nangako si Galbraith na manghuhuli siya ng isang royal moodle para kay Melphiera at agad na pumasok sa isip ng dalaga ang mga malisyosong imahinasyon tungkol sa masarap na hayop. Bagaman natukso siyang pumayag, ipinaalala ni Melphiera na ang pinakamasarap ay sariwang karne ng halimaw, kaya mas mabuting dalhin niya itong buhay. Nagulat si Galbraith, ngunit sumang-ayon, iniisip na magiging bago at kakaibang hamon ang makahuli ng mga halimaw ng buhay. Habang nakatitig sa kanyang maamo at palakaibigang mukha, naalala ni Melphiera ang nakakatakot na reputasyon ng Duke at napagtanto niyang pawang mga chismis lamang ang ikinakalat ng mga maharlika.
Sumakay siya sa kanyang karwahe at iniabot ang isang basket kay Galbraith bago umalis. Tinanong siya ng Duke kung ano ang laman nito at ipinaliwanag ni Melphiera na yun ay meat jerky na gawa mula sa isang halimaw na tinatawag na scatspit na matatagpuan sa lupain ng kanyang ama. Habang inaabot ni Galbraith ang meat jerky, ipinaliwanag ni Melphiera na ito ay ligtas kainin. Tumango si Galbraith at agad nagsimulang kumain, ngunit nabahala si Chaos at pinaalalahanan siyang dapat muna itong subukin ng kanyang tagapagsilbi bago siya mismo titikim ng mga delikadong bagay. Sinabihan niya ang Duke na iluwa ito, ngunit mas lalo lamang na-enjoy ni Galbraith ang lasa. Samantalang iniisip ni Chaos na baka nilalason na ito. Sinabi ni Galbraith na tikman din ni Chaos ang karne, kaya't kumain din siya habang tahimik na pinagmamasdan sila ni Melphiera. Matapos kumagat, nagsimulang purihin din ni Chaos ang pagkain at sumang-ayon naman si Galbraith. Sinabi niya kay Melphiera na inaabangan niya ang lahat ng iba pang masasarap na putahe na maaari niyang gawin at nanlaki ang mga mata ng dalaga sa tuwa. Dahil sanay na siya sa paulit-ulit na pagtanggi, naalala ni Melphiera ang harang na itinayo niya sa paligid ng kanyang puso upang protektahan ang kanyang damdamin. Napaluhod siya sa tuwa, labis na masaya dahil nakatagpo siya ng isang taong tunay na tumatanggap at nagpapahalaga sa kanyang mga hilig. Habang nag-aalala si Galbraith, lumuha ng kagalakan si Melphiera, iniisip na hindi siya karapat-dapat sa kanya. Bumangon siya at sinabing nalulungkot lang siya na kailangan na niyang umalis at naunawaan ni Galbraith ang kanyang nararamdaman. Inaasahan niyang muli ang kanilang susunod na pagkikita at umalis si Melphiera sakay ng kanyang karwahe matapos magpaalam. Habang papalayo ang karwahe, kumaway si Galbraith at pinaalalahanan siyang tuparin ang kanyang pangako. Masaya si Melphiera na dumalo siya sa nakakaantok na piging at doon ay nakatagpo ng isang tunay na kaibigan. Naisip niya kung baka nagbibiro lang si Galbraith upang magpakasaya at naupo siya sa kanyang upuan. Sa kabila ng kanyang mga pagdududa, umaasa si Melphiera na totoo ang nararamdaman ng Duke at sabik siyang muling makipagtagpo.